Ay mga idol, shout out tayo no, sa mga followers natin dyan sa Survivalph. Nandito tayo, papunta tayo. Galing tayo mas Masbate mga idol, ano, papunta, pauwi na tayo ng Maynila. Inabot tayo ng ulan dito sa gitna ng dagat, ano. Pakita natin yung ano. Ayan po, masama yung, medyo masama yung panahon ngayon at uh, maulan na rin, ano. Pero so far mabilis yung sinak sinakyan naming barko, medyo mabilis kaya maliwanag makarating na tayo doon sa Pio Duran, ano, port ng Pio Duran, ano. So sana hindi medyo sana hindi tayo maka-encounter ng mga alon na malalaki. Uh, medyo takot tayo diyan sa mga alon, ano. Meron tayong phobia diyan pag ano, pagdating sa mga alon na malalaki. Doon sa area na yon, malakas na ang ulan, ano. Dito sa area na to maliwanag mga idol.